Hello guys, hello mga ka-dog lovers, hello mga ka-newbie. Ito yung tatlong bagay na dapat alam ng mga newbie kapag magre-rehome o kukuha sila ng puppy. Uh, dapat gawin, ano po, mga ka-dog lovers, mga ka-newbie. Una, tiyakin na yung iyong budget ay pasok doon sa gusto nating kuhaning puppy. Gusto nating bilhin. Yan ang mahalaga, no? Dapat meron tayong budget. Ikalawa, mga ka-dog lovers, kung mga newbie tayo, ang akin po talagang advice is uh, mag-kennel visit po tayo. Puntahan natin yung mismong uh, yung mismong uh, kennel, tingnan natin mismo yung puppy kasi kapag ang dahilan, ang dapat nating malaman kung bakit natin kailangan puntahan, eh mahalaga po kasi na tingnan natin yung mga parents kung nandoon sa kennel, uh, tingnan mismo yung puppy, yung kalagayan, yung uh, kanyang health, no?
Wala, siya yung nag-aano, wala. Wala pang na
Kung okay ba, bago natin ipa-deliver o bago natin i-pick up. At uh, para matingnan din natin yung mga, malaman natin yung tungkol sa record ng puppy. Ano po? Tungkol sa P C C I, ito ba ay vaccinated ng mga vet, no? Kasi hindi natin na-advise na in-encourage kayo na kumuha tayo ng puppy na si breeder mismong nag-vaccine, ano po. So, ayun, mahalaga yung pangalawa. Pangatlo is uh, kausapin natin si breeder, no? Ano ba yung ating maaasahan pagkakuha natin ng puppy, yung aftermarket ba? Handa ba siyang makipagtulungan dahil nga newbie tayo? Magbibigay, handa ba siyang magbigay ng impormasyon o pag pagkakuha natin ng puppy, bahala ka na sa buhay mo.
Wala, siya yung nag-aano, wala. Wala pang nasakay, eh.
Mahalaga yun guys, no? So, alamin yung tatlong yun. Una, uh, sakto ba yung ating budget? Kawawa din naman sa breeder, no? Kung paasahin natin din naman pala tayo bibili. Makipag-transaction tayo. Kung pasok, okay, mag-kennel visit tayo, tingnan natin mismo yung puppy. At pangatlo, eh, alamin natin, handa ba si breeder na tulungan tayo dahil mga newbie nga tayo. Habang, habang nagpapalaki tayo ng puppy, ay bigyan tayo ng sapat na impormasyon dahil kung breeder siya, malamang alam niya kung paano i-raise ang ganong mga puppy. So mahalaga yun guys, bagaman tatlo lang yun, kung nagpaplano po kayo, yung tatlo pa lang yun ay mahalaga na malaman natin, isa lang alang bago pa ng puppy. Thank you so much guys for watching this video. Thank you for uh, sa ating mga bago pa lang, pakishare na pakilike sa ating video and uh, paki-hit ng notification bell din po para ma-notify uh, tayo sa nating upload at uh, paki-subscribe na rin po. Thank you so much.
Wala, siya yung nag-aano, wala. Wala pang nasakay, eh, ma'am.